Ito kabayan na, pauwi na sana ang lolo mo. Ayan, humahabol pa. O, nakita niya yung ihi na yan. Anong kulay? Okay? Nung ibinigay ko yung resulta ko sa pasyente kabayan, nagtataka siya. Sabi ko, bakit nireport mo na meron akong sugar? Ba't nireport mo na marami akong RBC? Bakit may protein ang ihi ko? Sabi ko, yung nireport ko ay base lang sa ipinasa mong ihi, sir. Wala akong ibang binasa ngayon kasi ikaw ay humabol lang kasi pauwi na ako. Yung resulta mo, yan na po talaga yan. Sabi ko, bakit? Ano bang problema? Hindi, wala naman akong sugar eh. Wala naman ako. Sabi ko, ngayon, meron. Sabi ko, ano bang iniinom mo, sir? Ano bang pinagkakain mo? Ah, ito. Shout out po ha. Sa mga driver po dyan na mahilig mag-energizer. Ah. Umiinom kayo ng mga energy drink. Pampalakas. Okay? Para maging alerto kayo sa daan. Pakiusap po kabayan ha. Itong pasyente tinanong ko. Kasi isang buwan. Isang buwan pa lang pa daw siya nag-take ng energy drink. Bakit ganyan na resulta sa kanya? Ilang bote bang naiinom mo sa isang araw? O, ito kabayan ha. Minsan dalawa, minsan tatlo. Sa isang araw na iinom niya na energy drink. May pag-aaral po na ginawa dyan ang Idle Cognitive regarding sa energy drink. Napag-alaman dun kabayan, alam nyo ba, marami ang pwede niyang baguhin sa sistema ng katawan mo pag lagi kang umiinom ng energy drink, ha? Kaya pakiusap. Na-indicate pa nila dun, energy drink can increase your blood urea nitrogen and creatinine for your kidney function. Oh, tandaan nyo, itong pasyente hindi pa natest ang kanyang creatinine. Ihi lang ang pinatest niya. Dugo at mataas ang protina. Ngayon sasabihin niya sa akin wala siyang mga ganun, wala siyang history kanila na mga diabetes, ganyan. Ayan no, abuso sa pag-inom ng energy drink kabayan. Isang awareness ha. O, isang buwan lang to. O kung ikaw na nanonood ngayon, ilang buwan ka nang umiinom ng energy drink. Baka hindi mo alam, medyo nagbabadya na yan sa iyong kalusugan, hindi mo lang pinapansin. Okay? Tigilan mo na yan. Hindi yan nakakatulong sa kalusugan mo. Magtubig-tubig ka na lang. Ang pinaka-important dyan, ayan, kumain ka ng maayos, uminom ka ng tama, at matulog ka ng tama. Yan ang tama sa kalusugan mo para mapalakas mo yan. Hindi ito ang rason, kabayan, ha? Okay, hindi yan ang pwede mong takbuhan kapag kailangan mo ng enerhiya. Bukas babalik kasi pinag-fasting ng doktor. Sabi ko wala na akong time. Out na ako. Ayan. Balik ka na lang bukas, mag-fasting ka. Ipagawa mo kung anong gusto mong ipagawa. Tingnan natin ang resulta niya ito. Kasi 4 plus na ang kanyang protein, kabayan. Tapos 2 numerous to count ang kanyang RBC. Minana na rin sa kanyang ihi.
Nag-umpisa lang daw yan kung bakit niya gusto magpa-check dahil tumataas ang blood pressure niya. Tingnan niyo, kabayan, ha? Kaya nga sabi sa isang pag-aaral, eh, tumataas na lahat yan. Nag-iiba na lahat yan kapag ikaw naabuso sa energy drink. Wala ka na ibang makukuha dyan. Eh. Ano yan? Caffeine, taurine, tsaka yung high content ng sugar. Ano maibibigay sa'yo niyan? Sige nga. Okay, isip-isip ha. Alagaan niyo yung kalusugan niyo, kabayan. Lahat, hindi naman bawal mag-take ng energy drink. Ang sabi ko, lahat ng iniinom, lahat ng kinakain should be in moderation. Alam mo dapat kung paano balansihin lahat yan. Okay? God bless everyone. Bye-bye.